So, bubuhusan na natin yan ngayon. Ayan. Linisin muna natin yan yung puno ng poste. Hmm. Kung medyo matigas yung buhangin, brasin natin para mas malinis siya. Tapos buhusan natin ng tubig. So, huwag nyo kalimutan lagyan ng spacer. Yan, may mga spacer yan. Mga dos ang kapal ng space para gumitna yung parilya ng footing natin. Medyo maganda yung araw ngayon. Kaya magagawa natin to. So, yan. So, ang halo natin na to, uh, one, two, three. Okay, isang semento, dalawang buhangin, tatlong graba. Yan. Pero kung mga simple house lang yung ginagawa nyo, mga bungalow house, one, three, three. Isang semento, tatlong buhangin, tatlo ring graba. Mga simple house. Pero ito kasi, magsaslab kasi ako banda rito. Itong kalahati na to. Kaya medyo tinapangan ko. So kung mga isang palapag lang, walang second floor ang gagawin nyo, one three three. Okay, one three three. Yan lang. So tirahin na natin to. Yan. Saka yung parilya ng footing ng hollow block nyo. Yan, tinali ko yan dito. Yan, nakatali yan. Yan. Nakatali yan yung footing ng uh, wall natin ng hollow block. Nakatali dyan sa poste para hindi siya gumalaw-galaw. Mas matibay siya. So dito, hindi ko na nalagyan dito ng parilya kasi nakapatong naman yan dyan sa footing ng uh, kulom natin. So matibay na yan. Dudoble pa yan pag binuhusan natin ang kapal ng mga uh, eight inches ang kapal, mga twenty centimeter o to twenty-five centimeter ang ibubuhos natin dyan.
So ayan na, nahalo na natin. Uh, pag katapos natin haluan yan, butasan natin siya ah, sa gitna. Tapos bago natin ilagay yung mga graba, ito. Yan. Bago natin siya ilagay dyan. Okay, tapos basain natin ng paunti-unti ng tubig. Yan. Pag sinabay mo kasi yung graba dyan, halo sa buhangin tsaka simento, mabigat yan. Mahirap haluin. Yan, mahirap palahin. Kaya mas maganda, buhangin lang muna at simento yung haluin natin bago natin ilagay yung braga, graba pag nabutasan na. Yan. So, ayan na, nalagay na natin yung graba. Pwede natin siya basain na. Unti-unting basa. Lagyan muna natin sa gitna ng konting tubig. Tapos basain natin paikot para sumipsip na siya. So ayan, saglit lang natin hinalo. Kunting pala-pala lang kasi pinasipsip muna natin yung buhangin at saka graba. So madali na natin haluin yan pag ganyan na. Pag basa-basa na siya, madali na lang haluin yan. Yan. So ang ganda ng paghalo natin. Saktong-sakto lang yung basa. Yan. Sakto lang.
So ayan, mga six inches pa lang yung kapal niyan. Pero palagay ko okay na yan, six inches. So ang isang simento natin, hindi pa, hmm, kulang pa. Kulang pa yung isang simento. Hindi, hindi niya na cover yung three meters na poste. Yan. Hindi yan na cover. Ibig sabihin, itong three meter na poste natin, yan. Yan. Mga mga dalawa. Mga dalawang simento to. Yan. Hindi kaya isa't kalahati. Ito lang, ito na lang naman eh. Ito. Yan. Yan. Kaya mga isa't kalahati yung budget natin na simento. Diyan sa three meter na agwat na poste. Kasi yung isang simento natin hindi pa natapos, oh. Sa kapal na six inches hindi pa natapos. Yan, may natira pa. Maghalo pa tayo. So natapos na natin buhusan. Dalawang simento ang naubos natin. Ang kapal nito is six to seven inches ang kapal niyan. Okay. Tapos ang lapad ng butas natin is thirty-eight. Okay, thirty-eight centimeter ang lapad ng butas natin yan. So nakaubos tayo ng dalawang simento. So ang nabuhusan natin mula rito, yan sa corner hanggang doon is mga limang metro. Yan, kasi itong poste natin three meter to. Ay may isang metro pa doon. Tapos dito mga isang metro din. So mga five meter. So may idea na kayo kung gaano karami na semento ang mabubuhos sa footing nyo pag nagputing kayo ng hollow block. Sa limang metro, dalawang semento. Okay, one, one three three o one two three ang halo. Pero dito sa akin, one two three to. Okay. So kung one three three ang halo nyo, mas mahaba pang mako-cover niyan. So kung kapalan nyo ng mga eight, yun, mga four meter siguro ang mako-cover yan. Kung kakapalan nyo ng eight, yung kapal ng buhos ninyo dyan sa footing ng hollow block. So dalawang oras ko itong ginawa. Uh, bali ako lahat. Naka-ready na naman yung tubig, simento at saka buhangin at graba. Dalawang oras ko ito ginawa. Yung itong yan. So kung dalawa kayo gagawa, may isa, may isa ka pang alalay, Mga isang oras mo lang magagawa yan. So meron ako yung idea sa kapasidad ng isang mason kung gaano ka laki ang magagawa niya sa isang o sa dalawang oras dito sa footing na to na limang metro. So kung dalawa kayo gagawa, mga isang oras lang kaya nyo na yan. Basta ready na lahat. Yan. Okay. So yan. Kaya kung magpagawa kayo, yan, ng ganito, ganito kahabang footing, ma-estimate nyo na kung uh, <clears throat> ilang oras nila matatapos. Depende sa tao. Halimbawa, ang haba ng uh, pabubuhusan mo is mga ten meter. Yan, kung dalawa sila, so dalawang oras lang tapos nila yung ten meter buhusan, basta prepare na lahat. So kahit dalawang tao, kayang-kaya yan. So ayan, tapos na natin. Pwede na natin siya asintadahan. Ayan. Bali mga uh, sampung metro to. Ayan, pag pinagdugtong-dugtong to, mga sampung metro. Ayan. Natapos natin ng mahigit tatlong oras. Okay. Mag-isa lang ako nagtrabaho nito, tatlong oras. So kung may katuwang pa, mga isa't kalahating oras. Kung may helper pa tayo.